Sus, apo ko, umakyat ka sa bubong. Tingnan mo kung anong meron sa taas, napakaingay. Parang may mga batang naglalaro, naghahabulan sa taas ng bubong. Hindi ako makatulog, sige na, sawayin mo.
Ano kaya ang meron sa bubong ng bahay ni Lolo Inggo at ni Sus? Mga giliw kong taga-subaybay, patuloy nating subaybayan at pakinggan ang mga kwentong aking itatampok ngayon para malaman natin kung saan tutungo ang kwentong ito. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito. Matutulog na si Lolo Inggo dahil sa lumalalim na ang gabi. Subalit sa labis na ingay ng kanilang bubong, hindi niya magawang matulog.
Sus, apo ko, umakyat ka sa bubong, tingnan mo kung ano yung napakaingay. Tila mga batang naglalaro ng patintero. Bilisan mo, apo ko.
Opo, Lolo. Aakyat na po ako. Hanapin ko muna yung flashlight sapagkat hindi ko naman makikita kung ano yung mga naglalaro at nagkakalampagan sa taas. Lolo, baka naman mga pusa lang yung mga naglalaro sa taas o naghahabulan.
Pambihira namang pusa yan. Kung pusa yan, bakit ang bibigat ng mga paa? Halos mayupi na ang ating bubungang yero. Kaya tingnan mo na.
Umakyat na nga si Sus sa may bubong at pagdating niya sa may bubungan, iginala agad niya ang flashlight. Nakita niya agad kung ano ang mga nag-iingay sa taas ng bubong. Ang lalaking mga pusang ito, saan kaya nanggaling? Wala namang kaming pusa. Bakit kaya napakaraming pusa? At kaya pala napakaingay, tumatakbo, tapos tatalon. Pagbagsak ng pusa, malakas na malakas dahil sinasamahan pa ng talon. Anong klaseng mga pusa ito? Binugaw na ni Sus ang mga pusa at sa ilang sandali, naglaho ng mga pusa, nagsitakbuhan, pumunta sa kabilang bubong, bubong ng kanilang kapitbahay. Bumaba na si Sus at kinausap ang kanyang lolo. Lolo, mga pusa, mga malalaking pusa na naglalaro.
Naghahabulan. Kaya ang nangyari, Lolo, dito sa baba, dito sa loob ng bahay, napakalakas ng tunog sapagkat tumatalon po sila, Lolo. Ngayon lang ako nakakita ng mga pusang naglalaro.
Tama ka, Sus. Bakit naglalaro ang mga pusa? Kalimitan ang mga pusa. Nagbabangayan, nagsisigawan, nagtatakbuhan ng pala, tumatalon pa, sinasabayan nila ng talon. Kaya ang pakiramdam ko dito sa loob ng bahay ay mga batang naglalaro. Parang ang nagkandayupi-yupi na yung aking yero. Apo, malamang ang mga pusang nakikita mo na naglalaro sa bubong ng bahay natin ay hindi mga ordinaryong pusa. Ang sabi mo malalaki. Ang mga pusang nakikita ko dito sa baryo natin ay hindi naman gaano kalaki. Katamtaman lang ang kanilang laki. Mga pusakal.
Lolo, ang lalaki nga nila. Halos kasing laki ng mga musang. Pero hindi ako nagkamali. Ay pusa po talaga sila. Sapagkat naliliwanagan ng aking flashlight. Ang tagal nga nilang umalis. Binugaw ko pa ng binugaw. Nang hindi ko tinigilan sa pagbugaw, napilitan po silang umalis. Pumunta na po sa kabilang bahay. Subalit ako'y nagtataka po, Lolo. Nang flashlightan ko sa kabilang bahay, wala na po akong nakikitang mga pusa. Anong klaseng pusa kaya ang nakita ni Sus? Hindi pangkaraniwang pusa ang sabi ni Lolo Inggo. Lumipas ang mga araw, pinakikiramdaman nila ni Sus at ni Lolo Inggo ang kanilang bubungan. Subalit tahimik na tahimik na, wala nang ingay. Lolo, napakaliwanag ng buwan. Napakasarap maglaro sa labas.
Apo, huwag kang maglaro sa labas. Unang labas ng buwan, maraming mga malignong nabibighani sa liwanag ng buwan, sapagkat unang labas ng buwan, full moon kung tawagin sa siyensya. Bilog na bilog ang buwan ngayon, Apo. Kaya huwag kang lumabas, sapagkat maraming lalabas ngayon na nabibighani sa liwanag ng buwan.
Ano ang ibig mong sabihin, Lolo? May mga malignong lalabas ngayon?
Tama ka, Apo. Kapag ka full moon o bilog ang buwan, maraming, maraming lumalabas na maligno. Kaya ipaubaya na natin sa kanila, Apo. Bukas ka na lang maglaro sa labas. Sigurado naman ako, bukas ng gabi, lalabas pa ang buwan.
Subalit, napakatigas ng ulo ni Sus. Inaantay lang niyang makatulog ang kanyang Lolo Inggo. Naisip kasi ni Sus, kaya pala lalabas si Sus. Hindi dahil sa ang layunin niya'y maglaro. Nais niyang makita ang mga sinasabi ng kanyang Lolo Inggo na mga maligno na naglalaro sa ilalim ng buwan. Nakatulog na si Lolo Inggo, kaya dahan-dahan nang bumangon si Sus para lumabas sa kanilang bahay. Nakalabas na nga si Sus. Napakaliwanag ng buwan. Igagala ko ang aking mga paningin. Baka makakita ako ng maligno. Inumpisahan na ni Sus igala ang kanyang mga paningin sa paligid ng kanilang bahay. Subalit ni isang maligno, wala siyang nakikita. Maging sa mga puno, sa damuhan, patuloy niyang pinagmamasdan kung may makikita siyang maligno. Sa tagpong yaon, ni isang maligno, wala siyang nakikita. Wala rin siyang nararamdaman kung may maligno sa paligid ng kanilang tirahan. Kaya naisip ni Sus na umakyat sa kanilang bubungan at nagbabakasakali may makitang mga maligno. Dahil sa kung wala siyang nakita sa baba, baka sakali nasa bubong ng kanilang bahay. Umakyat na nga si Sus. Dahan-dahan umakyat. Dahan-dahan din ang hakbang sa kanilang bubungan. Baka magkaroon ng alingasngas o ingay sa baba at magising ang kanyang Lolo Inggo. Dahan-dahan si Sus sa paglalakad. Gusto niyang marating ang pinakagitna ng bubungan para makita niya ang kabilang bubong.
Nang marating na ni Sus ang kalagitnaan ng bubungan ng kanilang bahay, gulat na gulat si Sus sapagkat bumungad sa kanyang mga paningin ang isang babae na papaligiran ng mga pusang itim. Malalaking pusang itim. Lahat ng pusa nakatingala, nakatingin sa liwanag ng buwan. Maging ang babae nakatingin sa liwanag ng buwan. Kaya hindi nila napansin na si Sus ay nakatingin din sa kanila. Hindi naman malaman ni Sus kung siya'y sisigaw o tatakbo o tatalon sa bubong. Dahan-dahan nang papalayo si Sus sa kinaroroonan ng babae at ng mga pusa. Dahan-dahan ang hakbang nang marating niya ang gilid ng kanilang bubungan. Tumalon na si Sus dahil sa iniisip niya baka mapansin siya ng babaeng nakatayo doon sa kanilang bubungan. Nagmamadaling pumasok si Sus sa kanilang tahanan. At sa pagpasok niya, hindi niya akalain gising na ang kanyang Lolo Inggo.
Apo, saan ka galing? Bakit lumabas ka pa? Napakaliwanag ng buwan. Ang sabi ko naman sa'yo, huwag kang lumabas. Talaga namang napakatigas ng ulo mo.
Lolo, Lolo, marami akong nakikita. Marami akong nakikitang maligno.
Sinasabi ko naman sa'yo, Apo, na huwag kang lumabas. Delikadong lumabas kapag kaunang labas ng buwan. Saan ka nakakakita ng mga maligno, Apo?
Lolo, sa may bubungan natin, sa kabilang bubungan. Doon ko nakita ang mga maligno.
Papaano mo nasabing mga maligno, Apo? Ano bang nakikita mo sa kanila?
Lolo, isang babae, napapaligiran ng mga pusa. Malalaking itim na pusa, Lolo.
Anong ginagawa nila, Apo?
Tahimik lang sila, Lolo. Lahat, lahat nakatingala sa liwanag ng buwan.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, Apo.
Lolo, bakit sila nakatingala? Nakatingin sa liwanag ng buwan?
Ang ibig sabihin niyan, Apo, humihingi sila ng lakas. Lakas mula sa liwanag ng buwan. Ang liwanag ng buwan ay nagbibigay sa kanila ng ibayong kapangyarihan, Apo.
Ganun ba, Lolo? Ang ibig sabihin kapag ka walang buwan, lobat sila. Para rin pala silang mga cellphone, Lolo. Nagcha-charge. Ang ibig sabihin, ang liwanag ng buwan, yan ang ginagamit nilang charger para lumakas ang kanilang kapangyarihan.
Tama ka, Apo. Tama ka. Kaya, ito ang tandaan mo, Apo. Lagi kong sinasabi sa iyo, sundin mo ako. Huwag mong labagin ang mga sinasabi ko. Para sa iyo ito, Apo. Para sa ikabubuti mo.
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po lamang nating kalimutan i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel.